Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time din yung Filipino time, mga kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, daan-daang nakumpiskang iligal na boga winasak ng Philippine National Police.
Pagpili ni VP Sara kay dating Pangulong Duterte bilang isa sa legal team sa impeachment complaints, isang constitutional right ayon yan sa ilang kongresista.
Hinihinalang tapunan ng mga bangkay na diskubre sa Sarangani.
Pag-imprenta ng mga balota para sa 2025 elections on track ayon sa COMELEC.
284 road incidents na itala ng DOH ngayong holiday season.
At paano nga ba makakaiwas sa sunog ngayong holiday season? Alamin natin yan sa payo ng Bureau of Fire Protection.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Araw po ngayon ng Biyernes, December 27, 2024. At kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Cath Austria.
Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye na po tayo ng ating mga balita. Malaya si Vice President Sara Duterte na piliin ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang abogado sa anumang kasong kakaharapin nito. Ito ang pananaw ni House Quad Committee Overall Chairman Robert Ace Barbers matapos na ihayag ni VP Sara na si dating Pangulong Duterte ang napipisil niya na isa sa mga magiging abogado sa impeachment complaints laban sa kanya. Karapatan niya ng sinuman na pumili ng legal counsel kapag humaharap sa paglilitis, lalo na ang impeachment trial upang sila ay ipagtanggol. Ipinunto ni Barbers na ginagarantiya ito ng konstitusyon at ng rules ng Kongreso. Maging si Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Joel Chua ay nagsabing karapatan ni Duterte na magdesisyon kung sino ang isasama sa legal team.
Sa kasalukuyan, nasa Office of the Secretary General pa sa House of Representatives ang mga impeachment complaints na inihain laban kay VP Sara.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, presyo ng mga paputok sa Bocaue sa Bulacan tumaas na ilang araw bago ang pagsalubong sa bagong taon. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tumaas na ang presyo ng ilang paputok habang patuloy ang pagdagsa ng mga mamimili sa mga tindahan sa Bocaue, Bulacan para sa nalalapit na pagsalubong sa bagong taon. Mula 6 na piso, tumaas ng 8 hanggang 10 piso ang kada piraso ng kwitis. Ang ordinaryong lusis na dating 30 pesos kada 10 piraso ngayon ay 40 pesos na. Habang ang mga lusis naman na dekulay ay 60 pesos na ang bentahan na dating 50 pesos. Umaabot naman sa 1,000 piso ang presyo ng paputok na sawa habang ang whistle bomb ay 10 piso kada 10 piraso. Nananatili namang walang pagbabago sa presyo ng mga fireworks. Kahit gabi na, patuloy ang pagdating ng mga mamimili sa mga tindahan ng paputok sa Bocaue at marami sa kanila ang bumibili ng maramihan bilang paghahanda sa selebrasyon ng bagong taon. Samantala, 10 katao na ang naaresto dahil sa pagbebenta ng ilegal na paputok online. Umabot na rin sa 69 ang kaso ng mga nasugatan dahil sa paputok na karamihan sa mga biktima ay mga menor de edad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pinagsisira ng Rizal PNP ang hindi bababa sa 400 nakumpiskang ipinagbabawal na boga o improvised cannon ilang araw bago ho ang pagsalubong sa bagong taon. Ayon kay Rizal Provincial Police Office Provincial Director Police Colonel Felipe Maragun, nagmula sa iba't ibang barangay sa lalawigan ang mga iligal na boga. Ang boga ay madali raw na i-do-it-yourself o DIY, na gawa lamang sa mga material na makikita lamang sa tabi-tabi. Babala ng opisyal, mapaminsala ang paputok na ito na posibleng makasira ng mata at pandinig. Hinaing ng ilang mga residente, nakakairita ang tunog ng boga, lalo na sa mga malapit sa kalsada kung saan karaniwang nagpapaputok ang mga nahuli. Ayon sa PNP, wala namang kaukulang parusang ipapataw sa mga nakuhanan ng boga. Pero ito ay isang panawagan sa mga magulang at mga nakatatanda na pagbawalan ang mga kabataan na gumamit nito, lalo na sa pagsalubong sa bagong taon, dahil ito po ay delikado.
Brigada Balita Nationwide.
Patuloy naman ang operasyon ng PNP Anti-Cybercrime Group laban sa online na pagbebenta ng iligal na paputok na nagresulta sa 8 operasyon kung saan 10 katao na ang naaresto. Ayon sa ACG, nasa 76,000 na Halaga ng mga paputok ang nasamsam mula sa mga sospek na nahaharap na ngayon sa mas mabigat na parusa dahil sa paggamit ng online platforms para magbenta. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay ACG spokesperson Lieutenant Wallen Mae Arancillo, ipinaalala niyang huwag dapat tangkilikin pa ang mga nagbebenta online, lalo na yung mga illegal na paputok. Pinayuhan din niya ang publiko na maging maingat sa online transactions at i-report agad ang mga scam o illegal na aktibidad sa kanilang tanggapan.
Encourage pa rin po ng PNP Anti-Cybercrime Group na mag-report po yung mga nabibiktima ng cybercrime para malaman po namin kung ano po yung sitwasyon or ano po yung recent modus na naman na ginagawa po ng mga cybercriminals na ito para ma-stop din po natin at magawa namin yung mga operation na nararapat po.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap po tayo ng report sa labas ng himpilan. Ang Department of Health nakapagtala ng 284 road traffic incidents ngayong holiday season. Brigada Katrina Honson, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Tuloy-tuloy ang paalala ng mga otoridad na magdoble ingat ngayong holiday season. Sa huling datos kasi ng Department of Health, umakyat sa 284 ang bilang ng mga insidente sa kalsada mula December 22 hanggang December 27. Mas mataas ito ng 9% mula sa datos ng 2023 sa kaparehong period. Ayon sa kagawaran, karamihan sa mga insidenteng ito ay kinasasangkutan ng mga walang suot na safety accessories gaya ng helmet o seatbelt. Para maiwasan ito, mahigpit na paalala ng DOH na hindi na dapat magmaneho kung pagod o lalo na kung nakainom. Huwag din daw dapat lalagpas sa tinakdang speed limit at sumunod sa batas trapiko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina sa ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Kinilala naman ni Interior Secretary Jonvic Remulla ang PNP sa pagpapanatili ng ligtas at mapayapang pagdiriwang ng nakaraang Kapaskuhan. Ayon kay Remulla, walang naitalang untoward incident bunga ng pagtatalaga ng mahigit sa 40,000 mga pulis sa mga strategic places para sa mas mataas na police visibility at seguridad. Hinikayat din niya ang PNP na manatiling nakaalerto matapos ang nagdaang anibersaryo ng CPP-NPA. Sa huli, tiniyak ni Remulla sa publiko na katuwang ang PNP at iba pang ahensya ng gobyerno sa pagpapanatili o na sila'y mananatiling nakaalerto upang protektahan ang publiko mula sa mga nagnanais maghasik ng kaguluhan ngayong holiday season.
Brigada Balita Nationwide.
Nagbigay naman ng paalala ang Bureau of Fire Protection hinggil sa mga sunog na dulot ng mga paputok at pailaw ngayong holiday season. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay BFP spokesperson Fire Senior Superintendent Annalie Atienza, sinabi nitong may kabuuang 32 fire incidents ang naitala ang kanilang tanggapan.
32 as of today po ito, simula nung January hanggang nitong huli, December 1.
Dahil dito, hinimok ng ahensya ang publiko na iwasan ang pagpapaputok sa mga residential area at laging mag-ingat sa paggamit ng mga Christmas lights. Ipinaalala rin itong bumili lamang ng Christmas lights at mga paputok sa mga lehitimong stores na may permits upang masigurong ligtas ang produktong bibilhin. Para naman sa mga lalabas ng tahanan at magbabakasyon, dapat din daw tiyakin na naka-unplug ang lahat ng mga appliances. Kung hindi naman maiiwasan gaya ng refrigerator at mga CCTV, magbilin sa mga pinagkakatiwalaang kapitbahay. Kung maaalala, naglunsad na rin ng Iwas Paputok campaign ang BFP upang matiyak ang kaligtasan ng mga pamilya sa darating na bagong taon.
Dapat isaisip talaga natin at isagawa yung pag-iwas. So yun po ang priority natin dapat, fire prevention. Kaya sana po ay makibahagi ang ating community dito sa mga itinalaga ng City Hall ng mga munisipyo natin kung saan yung fireworks display area.
Brigada Balita Nationwide.
Ang liderato ng Senado, tiniyak na magpapasa pa sila ng mas maraming batas sa natitirang sesyon sa susunod na taon. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senate President Chiz Escudero na mas pagbubutihan pa nila ang kanilang trabaho bilang mga mambabatas. Kasunod nito, mas marami pa raw silang batas na itutulak sa susunod na taon sa pagpapatuloy ng kanilang sesyon bago ito magtapos sa June 14. Samantala, ang kasalukuyang Kongreso ang isa sa maituturing na most productive Congress dahil nasa 72 na ang naisabatas mula sa kanilang panukalang batas, habang nasa mahigit 100 naman ang naaprubahan hanggang sa kanilang institusyon. Ayon kay Escudero, pinapakita lang ng record nilang ito na malaki ang naidalang tulong ng kanilang mga isinasagawang pagdinig o investigasyon sa loob ng Senado at hindi lang ito nagdudulot ng chismis o skandalo. Maaalala, isa nga lang sa naging mainit na pagdinig sa Senado ang tungkol sa Philippine Offshore Gaming Operator na kinabibilangan ni Alice Guo na dating alkalde ng Bamban, Tarlac. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy na nananawagan si Senator Christopher Bong Go sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na ipaabot ang benepisyo sa mamamayan. Ito'y matapos ang hindi paggamit ng naturang pondo. Dahil dito, naglabas na ang ahensya ng karagdagang 50% na pagtaas sa case rates para sa lahat ng benepisyo sa 2024. Sa huli, binigyang diin ni Go na mahalaga ang effective information drive upang matiyak na alam ng publiko ang mga benepisyong maaari nilang matanggap at hindi matakot na magpa-ospital.
Hindi naman negosyo yung PhilHealth. Pangkalusugan po yan. Ano ho ba ang prioridad ninyo sa ngayon? Tingnan niyo po, ang daming mga pasyente naghihingalo, hindi nila alam saan sila humingi ng tulong. Yung iba ayaw na pong magpa-hospital. Takot magpa-hospital, ayaw magpa-hospital.
Samantala, ang COMELEC umaasang matatapos agad ang pag-iimprenta ng milyong-milyong balota para yan sa halalan sa susunod na taon. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpiyansa ang Commission on Elections sa COMELEC na maaga nilang makukumpleto ang pag-iimprenta ng higit kumulang 70 milyon na mga official ballots na gagamitin sa May 2025 elections kumpara sa mismong nakatakdang schedule nito. Ito ay sa pamamagitan ng apat na printing machine ng National Printing Office o NPO. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, ang karagdagang mga makinang ito ay kayang mag-complement sa naisupply na printers ng service provider na Miru System. Binigyang diin ni Garcia na gamit ang apat na NPO machines at dalawang HP printers, maagang matatapos ang printing para sa botohan. Planong simulan ng ahensya ang pag-iimprenta ng mga balota sa susunod na buwan bilang bahagi ng paghahanda para sa eleksyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa mga dagdag pang balita, ilang kalansay ng tao ang natagpuan ng mga tauhan ng PNP Criminal Investigation and Detection Group sa Barangay Baluntay, Alabel, Sarangani Province. Sa ulat ng CIDG, isa ho sa mga labi ay kinilala ng isang taga Bentong, Polomolok, South Cotabato. 2 hanggang 3 buwan na raw itong nawawala at huling nakitang sakay ng motorsiklo. Ang pagkakadiskubre sa hinihinalang burial site o tapunan ng bangkay ay kasunod ng pagkakahuli ng CIDG sa Sarangani sa dalawang gun-for-hire suspect nitong nakalipas na December 10. Lumalabas na ang dalawa ang mismong kumanta at nagbunyag na doon sa nabanggit na grave site nila ibinaon ang hindi pa mabilang na mga biktima. Sa isinagawang exhumation ng CIDG, mga buto na lamang ho ang halos nakuha ng mga labi. Dahil dito ay pinag-utos na ni CIDG Director Brigadier General Nicolas Torre III ang malalimang investigasyon sa nadiskubring grave site o tapunan ng mga bangkay sa Sarangani Province.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pagbubuntis ng kambal, triplets, ay isang natatanging karanasan na may kasamang mga hamon at panganib na hindi nararanasan ng mga buntis ng isang sanggol lamang. Sa kabila ng kaligayahan ng pagkakaroon ng maraming anak, may mga seryosong pagsubok na kinakaharap ang mga ina.
Ang mga buntis ng kambal o triplets ay nakakaranas ng mas mataas na panganib sa kalusugan. Bukod pa rito, ang katawan ng ina ay kinakailangang mag-adjust sa pagdadala ng maraming sanggol, kaya't kadalasang nararanasan ng labis na pagod, heartburn at iba pang problema sa kalusugan. So, ang mga buntis na may kambal o triplets ay nangangailangan ng mas maraming atensyon sa kanilang kalusugan. Kaya naman mga kabrigada, narito ang Mom's Love ES1 capsule na may kompletong sangkap na makakatulong sa pagbubuntis ng ina. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, nagpakita ng positibong pagbabago ng timbang ang 20 kabataang benepisyaryo ng Adopt a Barangay Supplementary Feeding Program ng 95.7 Brigada News FM Koronadal, One Tahanan at City Nutrition Office sa lugar. Ang mga kabataan ay nagmula sa mga sitio ng Barangay Assumption kung saan unang binisita noong September 16, 2024. Binigyan po ang mga ito ng groceries upang magamit sa paghahanda ng pagkain sa loob ng isang buwan. Dahil dito, muling namahagi ang Brigada News FM ng groceries para sa susunod na buwan ng feeding program. At inaasahan na mas marami pang madadagdag na timbang ang mga benepisyaryo upang mapigilan ang stunting o pagkakaroon ng mga kabataang may kakulangan sa paglaki. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay ng donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List. Maraming salamat po, mga ka-brigada.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News sa FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Hajji Kaamiño.
At Brigada Cath Austria.
At mga kabrigada, para naman ho sa ating New Year Countdown, 5 araw na lamang, 2025 na. Maraming salamat sa inyong pakikinig mula ho rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.